Man lang.
Sasama ka pala?
Kain po tayo ng hapunan. Bigay ng ating Panginoon Diyos.
So okay lang sa'yo na makita ng mga tao yung talunan mong sisirain mo lang yung moment namin.
Amen. Nandito po, kain na po tayo. Ang nagbigay po ng pagkain ng Panginoong Jesus ay po sa Mateo
Bastos ka na magsalita ngayon.
Hindi ako bastos. Magkaiba tayo ng dating ng bastos.
6:9 at 11. Kain po tayo.
Ma. Prangka lang ako, hindi bastos.
Ma, Pa, please, can we not make an issue out of this? Pa, I hope you understand, hindi ka namin kailangan ngayon. It's not gonna look good for me to be with a loser right now. Hindi siya maganda sa image ko. Baka isipin ng lahat ng tao, dinaya natin itong eleksyon na to, Pa. Mas mabuti pa. Dito na lang kayo.
Nagiging hambog ka na ngayon, Miguelito.
Pa.
Ngayon ka lang uupo bilang mayor. Wala ka pang napapatunayan. Pero ako, dekada na akong nanungkulan bilang alkalde ng lungsod na ito. Makabubuti sa iyo ang presensya ko. Tandaan mo, sa politika, hindi ka tatagal kung mag-isa ka lang. Gusto ko lang tulungan ka. Makakabuti sa'yo. Dapat magpasalamat kayo.
Maraming salamat, Pa.
Hindi na kayo!
Halika na.
Handa ng team. Wala, pare.
Sir,
Talaga niyo yan. Saan dito nagtatago si Tanggol?
dyan sa bahay sa gitna ng lawa, dyan sa may tindahan ng daan. Sigurado ako doon yung matatagpuan si Tanggol. Pero kami na muna ang maunang papasok doon, lalagay namin. Mahirap pagka sumugod agad kayo, baka matakasan kayo. Alam niyo naman yun, malakas ang pakiramdam nun. Eh, sir, baka pwedeng bigyan niyo ako ng proteksyon. Delikado ako doon.
Huwag mo kaming tarantaduhin, Divina, ha? Baka naman timbrehan mo si Tanggol para lumaban sa amin.
Maayos ang pakikipag-usap ko kay Mayor Roberto. Pag niloko ko siya, negosyo ko at buhay kong kapalit. Ako nang bahala kay Tanggol. Malaki rin ng braso sa akin yan. Talaga niya na si Emil.
Hindi, dito lang yan. Para may kailangan ka mong balikan sa amin. Wala akong tiwala sa mga sanggaro katulad niyo. Sige na, balik niyo na yan.
Tara na siya.
Antayin niyo mabuti, ha?
Hindi na.
Babalikan kita, Emil.
Tara.
Bravo team, dala si Divina sa location target. Talasan yung mga mata niyo, ha?
Itlog. Eh, ano to, giniling.
Si Boss Divina to! Oo nga, no? Anong ginagawa niya dito? Teka, paano siya nakalaya?
Teng! Teng! Tanggol!
Nasa loob. Pero paalis na kami.
Ba't saan kayo pupunta?
Sa Mindoro, doon muna kami magtatago.
Taga doon kasi kami. Alam namin pinaghahanap kami ng mga pulis. Lalo na nanalo mga gerero.
Saan nga si Tanggol?
Divina!
Tanggol!
Ano ka nakalaya?
Piyansa ako.
Nagpiyansa ka. Napakaraming droga na kuha sa atin. Paano nangyari yun?
Alam mo naman, marami ang koneksyon.
Si Lolo. Si Nanay.
Naiwan pa sila sa kulungan. Hindi sila pinayagang magpiyansa ng presinto.
Pero ikaw nakapagpiyansa.
Boss Divina, parang imposible yata yun.
Tanggol, mukhang delikado to. Parang palit ulo to.
Bakit ko naman gagawin yun? Eh kaya nga ako nandito para tulungan kayo. Para maihanap kayo ng bagong lugar na pagtataguan nyo. Bihira. Ako pa pag-iisipan nyo ng ganyan?
Divina, mga batang kalye rin kami. Alam namin ang karakas ng lahat ng mga tao. Sa laki ng droga na nakuha sa atin, parang imposible ka na makapagpiyansa kahit sino bang kakilala mo.
Yan ang hirap sa'yo, Tanggol eh. Paniniwalaan mo kung anong maisip mo. Ako lang nga nagpapaganda loob dito, ako pa masama.
Bitawan niyo yung mga armas ninyo! Kung ayaw niyo may mangyaring masama!
Don't kapagod, may amoy na siguro tayo. Uy, pero bakit may mabango? Be perfume bango all day with Downy. May, gusto mo mag-milk tea? Perfume bango all day.
Lagot! Pag-ibab ko! Ang dumi!
Di kaya ng sabon ko pang bahay na to.
Pag new type, Expert Clean. 3 times tagos linis. Mas malinis kaysa iba. Di yan pang bahay. Pang K-pop. Dapat malinis, dapat type.
Curry na creamy. May saktong spice at hint of sweetness. New Golden Curry Filet. Hanap mong sarap, nasa McDo na. It's curry good.
Ang kape ko, di lang pampagising. More in one. Jim's 3 in 1 plus 1. May sarap ng coffee plus Korean ginseng. Jim's 3 plus 1 coffee mix with Korean ginseng.
Kanila na ang bright skin. I want Vita Brighter Skin.
Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter.
I know, right?
Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. May you have a special handaan with Lady's Choice.
Ang Monday, nagiging manhid day. Ang Tuesday, tusok-tusok day. At Wednesday, knife pain day.
Ayos lang, hapunan.
Pabalik-balik na lang.
Nabigay ng ating Panginoon Diyos.
Try Neurobion.
Amen.
It's 4 times B12 versus a generic brand.
God is good all the time.
Helps repair nerve damage from the source, so symptoms don't bother you again.
Po inyo kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Be sure every day.
Isang stroke loss.
Neurobion.
6 years.
Now more affordable in a sulit pack.
At PWD. Yung tuhod ko may tama.
Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines.
Like, share, kayo mga nasa rin, share nyo po sa iba. God bless us all.
So creamy.
Bye-bye.
Winner sa akin to.
<laughs>
Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee.
Masarap magaling sa Diyos. In Christ alone.
Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy.